<clears throat> Eto, honest question lang ha, kasi ang dami ko nakikita sa comment eh. Kayo ba, yung mga followers ko dito, gusto nyo bang matalo ang Team USA basketball team sa Olympics? Bakit ganun yung mga comment ninyo? Anyway, pag-usapan natin dito yung Germany versus France. Binugbog po ng Germany ang France. Grabe, no? Kaya nga ako, feeling ko may pag-asa ang Germany na talunin ng US. Tapos, pag-usapan din po natin yung mga schedule, yung standing, papakita ko po sa inyo. At meron akong apat na NBA players na baka hindi nyo po alam. Eh, nandito ngayon sa Pilipinas. Mga sikat tong mga players na to. Sabihin ko sa inyo sa bandang dulo ah.
Powcast Sports. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell.
What's up guys? Pau Salud Powcast Sports at mabilis na kwentuhan and update. Araw-araw tayo nagagawa ng ganito, no? Basketball muna yung pag-usapan natin. <laughs> At checkin nyo na lang iba kong video. Anyway, ito po, mamaya may laro ang Team USA versus Puerto Rico. Team USA na yan. And then Serbia and South Sudan, 3 a.m. Tulog na ako niyan. Bahala na yung iba mag-live. <laughs> But pagkagising natin, checkin na agad ating result. Team USA versus Puerto Rico, syempre Team USA na. Pero yung nangyari sa Germany at France, ang galing nito ni Dennis Schroeder. Lakas talaga ni Dennis Schroeder. Siya yung nagbuhat eh. Pero di na ako nagulat dyan kahit nagulat si Dennis Schroeder. Look at this, tawag dito yung kanya pong quarter by quarter scoring. Talaga namang bugbog sarado po kahit may alien ang France dyan. Eh, wala pong pinalag. Yung fourth quarter, given yan kasi syempre medyo relax na yung team kasi natambakan nila eh. So, Germany. So, pag-usapan na natin. Tingin ko talaga Germany is one of the strongest teams na pwedeng pumasok. Let's look at the current standings of the teams. No? Lakihan ko lang ng konti para mas makita nyo. Okay. So, ito po yung standing. Diyan. Ito yung men. So, Canada is undefeated, 3-0. So, pasok sila dyan. Tanggal po ang Spain. Germany, 3-0. France, 2-1. Ayan. Pasok pa naman. United States, Serbia. Yan. Yung Puerto Rico, wala na rin. No? So, alam mo na kung sino yung mga wala. Tapos, ito po yung schedules natin. So, yung knockout game natin, ito. So, sa men's division, sa August 6 na po, iniintay pa po August 6, 5 p.m., 8:30 at least, hindi na ganun <laughs> kalala sa schedule. Pero meron pa rin 12 o'clock at saka 3, 3 a.m. talaga yung mga ano nila, yung mga games nila. So, ito yung schedules. So, ako naniniwala ako na Team USA pa rin talaga yung favorite. And Actually, aminin ko sa inyo, I'm actually rooting for Germany to win here. <laughs> But I think Team USA is still gonna be the champion in the Olympics. Anyway, yung iniintay niyo po, sino-sino po ba yung mga NBA players na nandito? So kung updated kayo sa Powcast Sports, alam niyo na dumating kahapon si DeMarcus Cousins. Maglalaro pa siya sa Zamboanga. At nalaman ko rin sa aking kaibigan na si Ian na nandito pala, courtesy of Skechers, si Julius Randle at saka si Terrence Mann. So, at actually, checkin niyo po yung mga schedule niya sa Skechers. Nandun po kung saan sila mag-appearance. At mamaya-maya ng konti, ako'y maliligo na at courtesy of my friend Renz, itong picture na ito, nandito po sa Pilipinas, si AR, Austin Reaves. Alright, let me know your predictions sa Olympics at kita tayo ulit next time sa aking video bukas. Or checkin niyo po yung mga previous videos ko dyan sa mga updates po sa basketball, boxing at iba pa. Salamat!